Prito tayo ng kanin. Maraming bahaw kagabi kaya prituhin natin. Haluan natin ng hotdog. Bawang konti. Tapos ang inano niyan, margarin. Piniprito margarin para masarap. Yan, luto na yung hotdog. Lagay na natin yung kanin. Kasi maraming kanin, sayang pag di maano. Sarap to sa mga bata pag prituhin mo. Yan, oh. Halo-haloin lang. Lagyan mo na Magic Sarap. Sarap na. May margarin. Ayan. Pagkain ng mga estudyante. Sayang kasi yung bigas. Hindi mo lutuin, mas masarap pa. Lutuin mo. Lagyan mo hotdog. Ayan. Tapos, lagyan pa natin ng Magic Sarap. Yan, konting Magic Sarap. Yan. Sarap na yan. Pag prito nito, kailangan medyo tutuyo siya para sobrang sarap. Yan. Pagkain ng mga estudyante mo. Yan, mamaya okay na yan. Initin lang siya para mag ano yung sarap.